Hello mga Kristyanong Gala, tara samahan nyo kami, gagala tayo papuntang Palakol River.
Let's go!
Actually mga kagala ay biglaan lang talaga yung lakad namin yan. Kasi kakatapos lang namin mag-basketball. At iba talaga kapag biglaan yung lakad, natutupad agad. Kaya sa pagpunta ng Palakol River mga kagala ay marami tayong pwedeng daanan. Ayan, yung pala yung Barangay Ebus, yung sa right side. Sa left side naman yung papuntang Natividad Highway. At dito naman yung Barangay Lambak. At madadaanan din ninyo pala mga gala ang Lambak Elementary School. At ang pagkatapos niyan ay ang Barangay Pulong Masle. Kaya from Natividad to Palakol River mga kagala, almost 30 minutes din pala ang ating biyahe. Yan nga pala mga kagala ang Carmen to Paguiruan Bridge. Kaya't sa mga oras na yan mga kagala, kahit sobrang tirik ng araw ay napakalamig pa rin ang simoy ng hangin. Kaya't in-enjoy na lang namin. Konting tiis na lang mga kagala, malapit na tayo sa Palakol River. Yan nga pala ang Dinalupian Angeles Road. At yan mga kagala, makikita nyo yung signage papuntang SCTEX. At sa right side naman mga kagala, yan na po ang Barangay San Jose, Floridablanca. At yan, dediretso lang tayo dyan mga kagala. At almost 2 years din pala mga kagala bago ako makapunta ulit dito sa Palakol River. Pero nakaka-excite lang ngayon kasi kasama ko ulit ang Team Gala. At yan mga kagala, may makikita rin pala kayong pakurbada dyan. At yung diretso na yan mga kagala ay papuntang SCTEX. At dito naman sa baba ay papuntang Palakol River. At dire-diretso lang tayo dyan mga kagala. At kung napapansin nyo mga kagala, yan pala yung SCTEX Bridge. Wala na talaga akong idea mga kagala kung ano nang itsura ng Palakol River ngayon. At syempre mga kagala, hindi tayo basta-basta makakapasok dyan dahil meron siyang entrance fee, 20 pesos per head. At yan, finally mga kagala, nandito na tayo sa Summer Place ng Floridablanca, Pampanga. At kakatapos lang pala natin mag-park ng motor dyan mga kagala. At kung mapapansin nyo, sobrang dami ng mga kubo. Yan nga pala yung mga cottage na pinaparentahan nila. Sa halagang 200 pesos lang mga kagala, kayo nang mamimili kung saan nyo gustong magpyesto. Ayan mga kagala, sobrang presko naman dyan mga kagala, hindi kayo magsisisi. Ayan, tingnan nyo naman mga kagala, yun ma pala yung mga kasama ko. Ay nandun na sila, nakapili na sila ng komportable naming pyesto. At yan, dahil nagpe-prepare na sila, dahil maya-maya lang mga kagala ay kakain na kami. In-enjoy talaga namin yung pagkain dyan mga kagala, kahit gulay lang at chicharon. Dahil blessings pa rin yan galing sa ating Panginoon.
And syempre mga gala, wag na natin patagalin pa, magsiswimming na tayo. Sa pagkakataon na yan mga gala, sinubukan ko talagang magpatangay sa tubig dahil gusto ko kasi yung medyo challenging. Yun nga lang mga gala, na prank ako dahil meron palang bato dyan sa gitna. Kahit nasaktan yung paa ko dyan, at least sinubukan ko. Masakit-sakit din pala mga gala. At syempre, hindi mawawala yung mga kaibigan mo na malakas yung trip. Yung feeling na nagse-selfie kayo pero... Tara mga kagala, samahan nyo ako, maglalakad-lakad tayo. Titignan natin yung mga naglalakihang mga bato. Sobrang nakaka-amaze lang mga kagala dahil mas lalong gumanda yung Palakol River ngayon. Tignan nyo naman mga gala. At habang naglalakad pala kami mga gala, nakita ko nga pala si Santiago at Juan, nangingisda sila. Magdamag na daw yung huli pero isa pa rin yung nakukuha. Pansinin nyo mga gala, sobrang linaw ng tubig. Pero nagkalabuan pa rin kami. Charot! At huwag kayong mag-alala mga gala, meron tayong malalapit na mga tindahan dito kung gusto nyong bumili. Yun lamang mga kagala, God bless all!